Masarap na crispy pata ang ihahain natin ngayon. Tara, samahan niyo ako mag-food trip. Ngayong araw nga ay magluluto tayo ng crispy pata. Pumunta nga pala ako ng supermarket para bilhin yung pata. Pata front nga pala yung binili ko. Bumili na rin ako ng sukang pinakurat at mantika. Pagkauwi ng bahay ay agad-agad kong lilinisan yung pata. Hugasan ko lang yan ng mabuti para matanggal yung mga dugo-dugo. Frozen nga pala yung nabili natin, kaya siguradong matagal yung pagpapakulo. Pagkatapos nating hugasan ay maglalagay tayo ng dalawang pitsil na tubig para pakuluan yung pata. Pagkatapos ay lalagyan natin ng bawang, tanglad, sibuyas, dahon ng laurel, at asin. Lagyan na rin natin ng ginisa mix at maraming paminta. Buksan na natin yung kalan. Pagkatapos ay papakuluan natin ito ng isang oras at kalahati. Pero kung meron kayong pressure cooker, 15 minutes hanggang 30 minutes, malambot na yan. Sa pagluluto ng crispy pata, kailangan talaga matyaga ka at mahaba ang iyong pasensya. Lalo na kung mano-manong papakuluan yung pata. Pero kung gusto mo talagang kainin, gagawan mo ng paraan at pagtsatsagaan mo tong lutuin. Malambot na nga pala yung pata, kaya magpapainit na tayo ng mantika. At ihanda na rin natin yung uniform sa pagpiprito. Helmet at jacket lang ang katapat. Nung nag-content kasi ako ng sisig, nalapnos ang aking balat. Mas mabuti na yung nag-iingat kaysa sa magpasikat. Basic na basic na sa pagpiprito kapag naka-helmet at jacket. Siya nga pala, mga lods, taga saan kayo? At ano bang lutong ulam yung masarap sa mga lugar nyo? Comment nga kayo nang meron naman ako maging idea sa mga susunod na lulutuin ko. Ang mahirap lang talaga sa cooking content ay kailangan mo ng maraming budget. Kaya kung umabot kayo sa videong to, pa-share nga ng video na to, mga lods. Maraming salamat! Shoutout nga pala sa mga followers ko dyan. Maraming salamat sa pag-share at pag-like ng aking mga video. At sa mga bagong followers ko dyan, welcome na welcome po kayo dito sa aking maliit na page. Sana ay hindi kayo magsawang suportahan ang mga ginagawa kong video. Mapa-cooking show man yan or food trip. Hayaan nyo't gagandahan ko pa at gagawin ko ng mabuti ang aking mga content. Sa sobrang daldal ko, hindi ko namalayan naluto na pala yung crispy pata ko. Sound check!
Apple, dalawang lychee, isang grape. Lalagyan na.
Ihanda na rin natin yung suka na maraming sibuyas at sukang pinakurat. Perfect na perfect yang kapares sa crispy pata. Tara, pangaon! Bale, ang aking nagastos sa pagluluto ng crispy pata ay 520. 1.2 kilogram na pata, nagkakahalaga ng 360, cooking oil at sukang pinakurat. At ang aromatics naman ay nagkakahalaga ng 55 pesos. Pero kung susumahin, mas mura talaga kung magluluto ka lang sa bahay. Kasi kung sa restaurant ka mag-o-order niyan, nagkakahalaga yan ng 700 hanggang 800 pesos. Tapos ang kagandahan pa dyan, sarili mong timpla ang masusunod. At kung nasa bahay ka lang, magagawa mo kung anong gusto mong gawin. Pwede ka magkamay at unli rice pa. Ang crispy pata nga pala na niluto ko ay good for 2 to 4 person. Solved na solved na kayo. At kung napanood nyo to ng hating gabi, automatic pansit canton na lang kayo. Yung spicy ha, talaga namang masarap yung mga ganitong pagkain. Pero lahat ng bagay, kailangan may kontrol sa sarili. Kasi lahat ng sobra ay masama. Ika nga nila, eat moderately. Kaya't hanggang dito na lang. Peace!